Yan mga Lodi, pasensya na tayo kayo at tayo ay matagal na nawala sa limelight. <laughs> Nawala lang tayo dahil masyado tayong nabisi nitong mga nakaraang mga buwan. Eh, hindi tayo masyadong nagkaroon ng pagkakataon para mag-video at ma-upload. Pasensya na sa mga nag-follow sa atin. Ah, ito yung ating pinagkakaabalahan ngayon. Ito, ah, gumagawa tayo dito ng trusses. Yan yung ginawa natin. Ah, yung ginawa natin dito eh truss beam yung ginawa natin. Hindi tayo gumamit ng tubular dahil sayang naman tong napakalaking bahay na ito kung gagamitan natin yung tubular. Eh, yung sa likuran ko. Yan yung ginawa natin, truss beam. one fourth by two yung ginamit natin na materyales dyan. one fourth by two. Tsaka yung parlina natin na yun, mga nakapintura na. Para pagka naikabit na natin eh, doon na lang natin siya re-retouch yung mga pinag-weldingan. Ito medyo matagal-tagal pang gawa ito, mga two weeks pa siguro to. Kaya hindi pa natin basta-basta matatapos to. Natatapos lang ng ulan dito sa amin, kaya ito medyo naabala naman tayo. Ilang araw na tayong naabala rito sa ulan. Eh, natural na lang yon dahil kalikasan yan. Hindi na natin pwedeng pigilan yan.